Meron siyang nakita doon sa matres ko ng mga kulani. Pinabiopsy ko yun. Ang sinabi sa akin ng doktor, may kanser ka. Stage 3. Doon ko naranasan yung... <laughs> natakot ako. Naiyak ako. Lord, sabi ko, ano ba ito? Ako si Maria Elena S. Katakutan. Edad 57 years old nakatira sa Murcia Conception Tarlac. Nagsimula ang kwento ko po sa aking karamdaman nung last year, July 2022. Dun, dun ako nagumpisang natakot. Bakit hindi huminto yung bleeding ko? Gabi-gabi, ganun na lang ang lumalabas sa akin. Na, nabalisa ako at nag-alala. Nagpunta ako ng doktor, nagpa-check up ako. Sabi ng doktor, gusto niya akong iparaspa. Nung naraspa na ako, sabi niya, meron siyang nakita sa akin na hindi maganda dun sa matris ko. Gusto niya, operahan niya ako. Nung naopera ako sa matris, natanggal na yung ovary ko, yung dalawa. Tapos meron siyang nakita dun sa matris ko na mga kulani. Nung nakita niya yung nagtagal, pinabalik niya ako kasi pinabiopsy ko yun. Ang sinabi sa akin ng doktor, may cancer ka. Stage 3. Doon ko na yung <laughs> nayak ko, Sabi ko, matanda na ako para sa ganyan. Bakit talaga po bang cancer siya, Dok? Sabi ko. Oo, sabi niya, kailangan mong maopera para hindi kumalat itong nilalis ng mga kuya kulani. Natakot ako kasi unang-una wala naman akong pera. Wala talaga kaming pera. Yung anak kong panganay, nalungkot siya kasi wala yung anak ko dito eh. Nasa ibang bansa. Naramdaman ko din yung pagkabahalaan niya. Pati yung mga kapatid ko, lahat sila nalungkot dahil ang nakikita nila, mararanasan ko yun na sa pagkatakot kung magkaroon ako ng kanser. Kasi sabi ng doktor, ilang cycle na chemotherapy ang kakailanganin ko. Makakalbo ka, magsusuka ka, marami kang mararanasan sa sarili mo. Yun ang kinatakot ko. Down na down ako noon. Talaga, kaya naisip ko, Lord, sabi ko, ano ba ito? Hindi ko talaga alam kung paano ko umpisahan. Marami talagang maano sa isip ko. Hanggang sa nag-ano ako sa Facebook dahil nakakapanood na ako noon. Tapos marami akong re-research. nag research kasi ako kung ano yung mga bawal sa sakit ko. Sa, kasi sabi ng doktor, kailangan ko nga magpa-chemo dahil hindi daw ubra yung mga, mga gamot. Yun, hanggang sa matagpuan ko yung salveyo glass na yan sa, sa Facebook. Doon ako umorder. Umorder ako noon yung jar. Kasi yung paniniwala ko, Nagagaling ako. Marami akong ininom. Ang pag ko sa salveyo, pagkagising ko ng umaga, tatlong kutsara sa isang baso. Pagkatanghali na naman, tatlong kutsara na naman hanggang sa bago ako matulog. Araw-araw, ganun ang routine na ginagawa ko. Bago pa ako na-opera, nagsalbeyo na ako. Doon ako nagumpisa sa salbeyo dahil gusto ko maging malakas ang katawan ko dahil mau-opera ako. Ayaw ko kasi ako ng kinakabahan ako. Yun, kaya yung opera sa akin, nung una raspa pa, pangalawang opera, naging successful dahil lumalakas ang aking katawan dahil nga sa kakasalbeyo ko dahil pagka nandun ako sa hospital, pagkatapos kung nagising ako, mister ko, binibigyan niya ako ng salbeyo. Yun, lumakas ang immune system ko doon hanggang sa lumabas na ako noon. Hindi ako nag emo nung dapat magpapa-check up na ako December. Nung December, hindi hindi natuloy yun. Gawa na nung maraming okasyon. Pinadaan ko muna yung okasyon. Nagbalik ako sa doktor ko. Sabi ko, gusto ko kasi malaman ulit, Dok, kung okay na ako, kung meron pa ba akong mga bukol. Ang ginawa niya nung chinek niya ako, hinano niya ako sa matris. Hindi siya umimik. Nung hindi siya umimik, siguro wala siyang makapa binigyan niya ako ng papel. Binigyan niya ako kung paano ko malalaman kung clear na ako. Nagpunta ako dun sa clinic, dito sa Tarlac. Doon lahat ng check-up ko sa dugo, dito sa, dito eh, sa abdomen, sa x-ray, para malaman ko kung merong mga clumps na ano. Nung nakita ko, hindi ko pa pinakita sa doktor, nabasa ng mga kapatid ko, wala, wala silang nakita. O hindi ko maintindihan yun eh. Nung hindi ko maintindihan yun, siyempre, natutuwa ako. Dahil nga, wala silang nakita. Tapos nun, nagbalik ako sa doktor January 13 bayon. yun? Nung nagbalik, wala na nga daw siyang nakitang kanser sa akin. Sabi niya, O, at sila, sabi na, pwede ka nang mag-thank you, pwede ka nang magpatutuo. Clear ka na, wala ka ng kanser. Doon, tuwang-tuwa ako dahil salamat Panginoon. Sabi ko, pinakinggan mo yung dasal ko yung pinanghawakan ko yung mga resulta na clear cancer na ako. Siyempre, masaya ako. Sino bang di sasaya? Siyempre, katanda-tanda ako na ito, nagka-cancer ako. Pero sa tulong ng Panginoon, tsaka din ng Salveo, masaya ako dahil talagang cancer-free na ako. Thank you, Lord. Ako po si Maria Elena S. Katakutan at ito po ang aking kwentong SBG.